Ayan mga pards, ano, andito po tayo sa ating shop. Gabi po ngayon dito sa aming lugar, ano. Ayan, oh. Gabi, ayan po yung bahay namin mga pards. So gabi po ngayon dito. Ngayon meron po tayong tanggap ano na solar fan ano. So ang sabi ng may-ari, ang problema po nito, hindi siya umaandar ng matagal. So saglit lang. Pag binuksan mo, aandar, tapos mga ilang minuto, wala na, stop na. So ito, ang sabi niya sa akin, umiilaw naman daw itong charge pagka sinaksak niya sa kuryente. So tingnan natin ano, kung umiilaw nga. Saksak natin sa kuryente ano. Ayun. So kapansin-pansin po natin, yung ilaw niya kumukundap-kundap oh. Napansin niyo kumukundap-kundap. So kapansin-pansin niyo kumukundap-kundap yung ilaw oh. Ayan oh. So pagka po pinaandar niya, no, saglit lang, humihinto na. Tanggalin ko na po yung saksak ano. So ngayon, binuksan ko na po ito. Ayan. Aalamin po natin ano kung yung kanyang battery ay okay pa at titingnan po natin kung nagkakarga nga ito, no? Kasi alin lang sa dalawa na yun ang magiging problema niyan, ano? Kung yung kanyang battery or kaya baka hindi nagkakarga. Baka ito walang voltage na pumupunta rito papunta sa ating battery, ano? Yon. So tapusin niyo po yung ating video, ano, nang makakuha po kayo ng idea sa pagre-repair ng mga gamit po natin sa bahay tulad ng ganyang solar fan. Ngayon po mga pards, ano? So ito po yung ating power supply papunta dito, ano? So ibig sabihin niyan, no? Ito yung ating cord ng solar fan na sinasaksak natin sa kuryente na AC 220. Tapos papasok dito yung AC 220 dito sa board na to. Tapos magko-convert siya ng DC papunta rito sa red and black na to. So pupunta siya rito sa isang board natin, no? Sa pinaka motherboard, no? Tapos ang gagawin niya, magkakarga siya dito, pupunta siya dito sa ating battery, no? So tingnan po natin kung merong voltaheng pumupunta rito, tumatawid dito sa positive, positive, negative, ano, para mag-supply dito. So pag meron voltahe na pumupunta rito, so ang problema niyan, baka mamaya dito sa motherboard hindi nagsusupply dito papunta sa ating battery. So check natin ano, step by step ano.
Kaya kung bago lamang po kayo sa ating YouTube channel, mag-subscribe na po kayo at maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel at sa ating mga gawa, ano. So okay. So ang gawin natin, isaksak natin ito sa kuryente, mag-check voltage tayo dito sa ating power supply, ano. So saksak ko lang, ano. So tingnan nyo po, pagka po sinaksak natin, may makikita po kayo nagcha-charge. Ayan. So kumukundap-kundap yung ilaw. Pero dapat hindi kumukundap-kundap yung ilaw na yun. Dapat naka-steady po yung red light na yan, ano. So yun ang normal. So ito, palagay ko hindi normal to. Palagay ko walang pumapasok na voltage dito sa ating motherboard, ano, kaya ganyan. Pero mas sigurado, i-double check po natin. Gamit po tayo ng digital multimeter, ano. Set po natin ito sa una-una AC muna, ano. Check po natin yung voltage ng cord, ano, kung meron pumapasok na 220, ano, na AC, ha. Check tayo, AC. So meron tayong nakukuha 211, ano, dito sa ano, sa AC, no? So dito AC, tapos susupply na siya ng DC dito, no? So tingnan natin, ano, dito sa magkabila na to, dapat meron siyang supply na DC, no? So ngayon, ang gawin natin, ilipat natin yung ating tester, ano, sa DC. So okay, nakaset po tayo sa DC. Ayusin ko lang po yung ating tester, ano, para po makita nyo po mabuti yung ating tinatrabaho. Ayan po. So medyo silaw po kayo, no, konti. So yan. Ayan po, nakasaksak po yan sa kuryente, ha, mga parts, nakasaksak po yan, ayan, oh. Oh, meron po siyang ilaw na red light, nakasaksak po yan, meron po yung dumadaloy dito na AC, no? So mag-check tayo, no? Ito, lagay natin dito sa negative, ano? Tingnan natin dito sa negative. So check tayo dito, ano? So kapansin-pansin natin, meron po tayo nakukuhang 11.5 volts, ano? So tumawid yung supply niya rito. Ayan, meron siyang 14, 13 volts, no? 13.9. So merong voltage dito sa gawin dito. So pagdating dito sa ano, tingnan natin kung meron dito. So mababa. Oh, wala. 1.1. Ayun, 11, 11.3. So 13, 13.7. So tingnan natin dito sa kabila. Supply dito. Teka. Tingnan natin dito, no?
So, meron tayo nakukuha 13. So, ang gawin natin, tingnan natin dito sa positive negative na to, ano? Kung meron supply, ano? Positive negative. So, meron siyang supply na, ayun, no, pabago-bago. Abnormal yung kanyang voltage, no? Hindi siya normal. So, ayan, no? Pabago-bago. So, ibig sabihin nun, wala siyang supply dito na 8 volts. Kinakailangan kasi meron siyang supply na 8 volts para mapagkarga niya yung battery na to. Ito po kasi yung battery ng ating solar fan, ano? So, ibig sabihin niyan, wala siyang supply na 12 volts. Ay, 8, 12 volts. 8 volts, oh. Wala siyang supply na 8 volts. Tingnan natin dito. So, wala rin. So, walang supply. No? Wala rin. So, dito, ang baba, oh. Wala rin, oh. Pabago-bago ng ano, voltage, no? Wala. So, wala. Pero dito, okay siya. Dito, dito, dito. Dito, may supply siya, 13.2. Dito. Ayun, dito, wala. So, wala supply dito, oh. 10.6. So, dito, walang supply na 8 volts, no? So, hindi nga magkakarga yung ating battery. So, hindi siya mapu-full charge. Kaya, ang nagiging problema, yung fan niya, hindi tumatagal ng ikot. Yun. So, ngayon, ang gawin natin, so, i-check natin yung capacitor na malaki dito sa kanyang pinakabungad na ano dito, na pyesa, no? Yung capacitor. Check natin, ano? So, yan. Tinanggal ko na yung saksak, ano, ito. So, nakatanggal na, ano? So, check natin. So, ngayon, tanggalin natin yung capacitor, ano? So, ang gawin natin is i-discharge muna natin, no? So, okay. Tanggalin natin itong capacitor na to. So, ayaw. Medyo malikot.
Dapat pala hindi ko muna tinanggal yung tornilyo, no? Para mabilis tayo sa panonood, ano? Dapat pala hindi ko tinanggal yung tornilyo para makita. Hindi makita. Makikita kasi ano. So ngayon ang gawin natin, tanggalin natin yung capacitor, ano? So ngayon, ang gawin natin, tanggalin natin yung capacitor dito, ano? So ayan. So natanggal ko na yung capacitor, ano, mga parts. So natest ko yung capacitor, ano? Yung capacitor niya may leak, no? Yung nakalagay dito. No, dito nakalagay yung kanyang capacitor. So tinest ko, may leak siya. So yung capacitor niya 22 microfarad. So palitan po natin, ano. Ayan po, meron po akong nakuha na ano, na 22 microfarad na 50 volts, no, sa ibang pyesa, no. So binunot ko lang po ito. So ilagay po natin dito. Ito po yung gawin natin pamalit, ano. So yung dati kasi niyang capacitor na nakalagay may leak. Kaya siguro ayaw niyang magkarga, ano. So kaya madaling humihinto yung ating solar fan. So tingnan po natin.
So okay, ngayon, nakabitan na po natin ang capacitor, ano? So kaskasin lamang po natin, baka mamaya merong yung LED na pumatak, ano? Ayan. Ngayon, ikabit po natin. So tingnan po natin yung ating battery, ano, kung merong karga, ano? So check po natin, ano? Nakaset tayo sa DC. Ito yung ating battery, ano? Ito, isang negative at isang positive, no? Check natin, ano, kung may karga. So meron naman siyang karga, ano? 6 volts, no? Meron siyang karga, 6 volts. Yan, meron siyang karga na 6 volts. So madali siyang malobat, no? Madali huminto. So tingnan natin, ano, kung meron siyang voltage na pumapasok na dito sa ating motherboard, ano. Saksak uli natin, ano. Pinalitan na natin ito ng capacitor, saksak uli natin. So ayun. Ayun, no. Papansin-pansin niyo po, yung ilaw niya dito na nakalagay dito, charge, no? Hindi na kumukundap, ano. So tingnan natin, ano. Set tayo sa DC. So tingnan natin kung meron na siyang 8 volts dito. Ayun, meron na siyang 7.9 volts. Hindi katulad kanina, ano. So tingnan natin dito. Dito. So ayun, 7.9. Ayun, meron siyang 8.3. Meron ng voltage din dito, ano. Meron tayong nakukuha voltage. Kanina wala. So tingnan natin dito, no. Dito, saka dito. Tingnan natin sa motherboard niya kung meron supply. So meron 7.8. No, 7.8 papunta rito sa ating battery.
6.2. So okay. So nagkakarga na nun, ano? Ganun lang yung inyong gagawin pagka yung solar fan nyo ayaw umandar or kaya madaling malobat, i-check nyo yung power supply dito, no? Napapunta dito sa ating battery, check nyo kung may voltage na nagsusupply, no? Tulad niyan, 7.9. Kanina kasi walang 7.9 itong kulay red na wire na to, saka yung black na wire na to, walang supply, ano? Papunta rito. Dito, papunta rito, walang supply, papunta dito sa ating battery. So ngayon, nagsusupply na. So ibig sabihin niyan, magkakarga na yan, ano? Pag nagkarga yan at na full charge yung ating solar fan, siguradong ito ay tatagal na yung kanyang pag-ikot, ano? So ganun lamang po, ano? Andito lang po yung problema sa ating power supply, no? So tingnan nyo lang po, baka po mamaya yung solar fan nyo, ganito lang din po yung problem, ay malaki po yung inyong matitipid, ano? At hindi na po kayo maghahanap pa ng manggagawa or hindi nyo na po ito dadalhin sa technician upang ipagawa. So kayo lang, pag napanood nyo po yung ating video, libreng libre, no? Basta po may ganito kayong mga gamit na tulad nito, tester, no? Saka yung mga ganito, no? Saka yung mga pamihit. So okay na. Makapag DIY na kayo, madali na kayo makapagre-repair ng mga appliances nyo sa bahay. So maraming salamat po mga parts. At hanggang sa muli.